Mag-unboxing tayo. Unboxing. Mabigla kayo kung ano tong laman nito mga idol. Kapal ng ano nila. Unboxing tayo mga idol, galing Iloilo to. Yan. Wow. Wow. Ganda. Ganda. <laughs> Wow. Ang ganda oh. Ganda. Ang ganda. Ang ganda ng pagkatuyo. The best. May kaliskis na tuyo. Ang ganda, bagong ano, bago talaga. Bagong tuyo talaga siya. Okay, bili na kayo mga idol, bili na. Ganda. Hindi sa maalat mga idol kasi puting-puti siya. Oh. Paano nyo malaman na ang tuyo ay maalat? Ha? Pag ang tuyo na maalat, yung kulay ano, hindi sa kulay puti. Ang kulay niya magiging ano, kulay brown. <laughs> Kulay brown. Yun, maalat yun mga idol. Pag kayo pumunta ng palengke, tingnan nyo yung mga tuyo, di ba? Kulay brown. Halos lahat kulay brown. Maalat yun. So, kailangan mo hugasan yun. Ito, hindi oh. Puti. Hindi sa maalat. Tama lang. Okay, salamat mga idol. God bless po. Salamat sa panood. Bye-bye. <laughs>